Morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. For today's video natin, kusidong isda na buraw ang ating iluluto, guys.
Lalagay na natin yung
Andiyan na ang ating kamatis, sibuyas at ang ating gulay na kangkong. Kangkong lang ang ating ilalagay guys sa ating kusido.
konti lang siguro lagay natin.
Kung sa Katagalugan, sinigang yan. Kaso sa kalamansi ito, kusido ito dito sa atin sa Bicol.
Inubos na natin kaya na ano na niya.
Kaya yan guys, ang ating kusidong isda.
Ang sarap na ng ating tanghalian.
Napakasarap naman, maasim-asim pa yan guys. Ang ating dalawang piraso lang yan kasi para lang may sabaw ang bata.
Isang piraso lang yan.
Pero kami naman ay
Isang pirasong isda. Ito, pang prito natin.
dapat sinama mo pa yung isa.
Pang prito. Ha?
Isang isda. Bakit isang piraso lang yan?
May prito iba. Bakit?
Mm.
Bakit may isa lang?
Ang daming gulay, isang pirasong isda lang. Yan guys, super tipid yan. Ang aming ulam.
Tipid. Ah.
Isang, isang pirasong isda.
Kasi hindi naman kinakain yung ano, isda. Naglagay ako tatlo nakaraan, nandun pa rin tatlong isda.
Mm.
Nauna yung prito.
Akala ko guys. Yan. Okay na yan ang ating kusidong isda. Mal Oo, lagay mo dalawa kasi baka maghanap si ate.
Dalawa rin na. Ulo.
Ulo lang. Yan. Pinalagay ko yung isa pa dahil baka maghanap yung ate.
Isda, maraming kamatis.
Yan. Kalamansi lang guys ang nilagay dyan.
Lagyan natin ng may kalamansi na yun.
Sa ating tim tinimpla mo na? Ating isda.
May pirituhin pa yun eh. May prito.
Grabe.
Maasim?
Mm-mm.
Ha? Maasim?
Napapapikit ako guys sa sarap ng asim ng ating kalamansi. Ayan ang ating magic sarap.
Maasim nga.
Yes. Yes. Mm. Sa atin okay lang yan. Eh, si baby ang kailangan. Ayaw niya nang mas...
Marami na kasi sabaw eh.
Ayaw niya kasi ng ano.
Hindi, hindi naman maasim. Wala nga eh.
Ay, wala.
Walang asim.
Magtataka ka pa sa'yo. Wala ka naman panlasa eh. Walang pang-amoy, walang panlasa.
Kunti lang asim. Yun, yun. Tama lang yun sa kanin.
Wala, wala kang panlasa, wala kang pang-amoy.
Hindi, may panglasa ako.
Ah, wala ko, wala kang pang-asa. Oh, so, nay,
Wala kang pangamoy, may sipon ako noon. Ano ba yan?
binalik ko na.
Ako nagtitimpla, ikaw, ikaw kaya nagluluto.
Baka, eh, baka, titikman ko. Baka maalat na to ha.
<laughs> Kuman mo, kung maalat na.
Ang dami na nun.
Pero ano,